Mga idol, andito naman po ako ngayon sa talyer. Pinapatanggal ko po yung gulong at natagas po doon sa loob. Papatingnan ko kung ano po yun, mga idol. Yan, may natagas eh. Puyog na puyog na yun. Oh. Yan, natanggal na po. Oh. Lagi na lang po natagas. Ay, wari ko po ay kuwan ay sira na yung oil seal niyan. Ay ako nga po ay nahagas at baka kung ano na yung natagas na yan ay di pinatingnan ko po dun sa mekaniko. Yan po, ginagawa na niya. Ay baka daw yun ay sa ano na, sa oil seal. Kaya po ay bumili po ako ng oil seal na para ikakabit daw niya pag nabunot na yung pinakang ihi po, ihi kung tawagin. Ayan mga idol, tanggal na niya yung brake pad. Pag nabunot na niya yun ay di malalaman kung ano talaga ang sira. Yan. Tinatanggal niya yung kwan, mga lock sa kwan ba, sa brake pad. May mga lock yan oh. Yun, natanggal na oh, yung isa. Yung spring yan, may spring. Yung galing doon sa likod, sa loob. Binubunot nila yan. Natanggal na yung tornilyo. Lagi ko nang pinagawa. Lagi na lang ganyan. Lagi na lang sira. Pag na sinisilip ko sa ilalim, aba, may tagas na naman. Kaya di pinatingnan ko na ulit. Pinabuksan ko na para makita kung talagang ano ang sira niya.
May tama.
Yan na mga idol oh. Yan oh, nabunot na. Yun ang oil seal, ikakabit niya. Kasi yun daw oil seal niyan, sabi niya, eh may tama daw. Sira na. May tama na daw. Kaya daw natagas ang gear oil. Sira na yung pinakang nakaharang na
O pag naikot, halimbawa, ano daw, ano na kaya?
oil seal.
Pati daw lock, sira na.
Alam ko yan ay ano,
Kailangan daw ay papalitan yan. Yung pinakang lock na yun. Ay kaso lang nga ay bibili sa tindahan. Yung ganun.
Naikot ko.
Pinakang lock na yun, bibili.